Ito yung <clears throat> punit niya. Ito. Ano? Ay, nga nga oh, nakanganga. Dalawa ito pa oh. Naku po. Hanap tayo ng shop ngayon kung kayang maayos to. Ay nako, problema. Gusto yung kumang itulak to, wala akong magagawa. Sobrang layo ng uh, labasan dito. Siguro mga kulang-kulang isang kilometro o kalahating kilometro. Kaya running flat ko na lang. Sasagad lang ako dito sa unahan na to. So tara, hanap tayo ng paayusan ngayon. <clears throat> Ah, tulak muna natin dito. Ay nako. Ah, ayun. Tara. Hanap tayo ng paayusan mga buds. Sana wag madali ang mags. First time ko kasi mga buds na masiraan ng uh, tubeless na gulong kasi unang motor ko pa lang naman to na automatic eh. Kaya medyo aligaga ako. Di ko alam kung anong gagawin ko, kung maayos pa ba to. Medyo malaki din yung hiwa ng paka-punit niya ng uh, bubog. Dahil nga dun sa bote. Ang dahilan, meron palang nagbasag ng bote dito, may nagwala, may nag-away dahil sa sobrang kalasingan. Di ko alam kung saan dito sa bahay na to, pero dito daw sa area ito. Napakamalas naman. Isipin nyo kung itutulak ko to hanggang labasan, no? Sobrang layo niyan tol sa tagas. So maghahanap tayo ngayon ng pwedeng makaayos nito. Doon na tayo sa highway mag-continue uh, ng video. Ah, binidyo ko to para magka-idea din kayo. Kung meron kayong mga auto automatic na motor tapos masiraan kayo ng katulad nito, ganitong klaseng uh, butas sa gulong, alam nyo na yung gagawin nyo. Kasi hindi normal na butas to eh. Okay sana kung talagang tusok. Eh punit to eh. Wala pa namang sealant tong gulong ko. Ang suggestion sa akin ni Bayaw, ni Brad, is dalhin ko daw dito sa may malapit sa Belmonte, katabi ng Belmonte. Tingnan natin, first time ko magpapagawa dito. At ito rin yung pinakaunang beses na ipapaayos ko ang gulong ng motor ko. Tingnan natin kung kaya pang maremedyohan to. Dito yata.
Boss, nagre-repair po kayo ng tubeless? Ano siya? Hindi siya tusok. Ano siya? Punit ng bubog. Siya po. Hulihan. Daling ko dito.
So ayan mga buds, at dito nga tayo napadpad sa may Ranyas Vulcanizing Shop katabi ng Funeraria Belmonte. At sinimulan na kaagad ni Sir baklasin yung gulong pakatapos ng tambutso. At matapos ngang matanggal yung gulong, isinalang naman ni Kuya dito sa tire changer para mas mabilis matanggal ng safe yung gulong natin sa mismong mags niya. Ito yung kaibahan ng shop nila sa mga ordinaryong shop lang dahil meron talaga silang tire changing machine na mas safe magtanggal ng gulong kaysa sa mano-mano.
Tire changer.
Matapos isalang sa tire changer, sinunod namang sugatan yung area kung saan nandun yung punit para mas kumapit yung ipangtatapal sa kanya. Huwag kayong mag-alala, hindi naman totally kakayurin ang gulong ninyo.
Wala pala, ano pala.
Ginagasgasan lang para mas kumapit nga yung parang adhesive na ipantatapal sa butas niya.
Buti lang ano.
At ito naman yung machine nila kung saan isinasalang yung gulong para maluto yung adhesive na idinikit. So basically, binubulkanize din talaga parang sa normal na mga interior.
Luto na.
Ang pinagkaiba lang sa loob ito, hindi sa labas. At saka tubeless itong gulong natin. So shout out dito sa mga gumawa ng gulong natin. Mababait at very accommodating sila. Talagang re-remedyohan nila yung nais mong ipagawa sa gulong mo para makalis ka sa gastos. Nang masigurong luto na yung ipinantapal, binalik na ulit yung gulong dito sa mags. At uh, tingnan natin kung uubra talaga yung pag-vulcanize na ginawa nila dito sa tubeless kong gulong. Pagkatapos kargahan ng hangin ni Kuya, ibinalik naman niya doon sa unang nagbaklas ng gulong natin para i-check naman kung may bumubula bang hangin, kung talaga bang maayos yung pagkakaluto ng pantapal.
Tangina, di ka magsirit. Sige, sige, ayos na.
Ayan, kitang-kita nyo naman, talagang pulidong-pulido, wala man lang bumula na kahit konting hangin.
Approve.
So satisfied customer talaga tayo ngayon for today's video. Kaya't ano pang hinihintay natin, kailangan nang i-assemble ulit yung mga pinagtatanggal na pyesa. Pag umabot ng ilang linggo na hindi pa rin lumambot yung pagkakagawa nila sa gulong natin, talagang masasabi nating super quality yung trabaho nila. At yun na yung magsisilbing indikasyon para sa atin na babalik at babalik tayo dito sa shop na to kapag nangyari ulit tong gantong mga problema.
Kakaptan ko. Dito tayo nagpagawa sa may Ranyas. Katabi ng Funeraria Belmonte. Tol, ay ano mo na lang sa ano ko para mapanood mo si video.
So nag-iwan nga tayo dito ng sticker para mapanood rin nila yung video, tsaka syempre dagdag follower din yan.
Salamat kuya. Oh, salamat ah.
Maraming maraming salamat sa napakagandang serbisyo ninyo mga sir. Ang binayaran natin mga kaibigan, overall, total, one hundred fifty pesos lang po. Yun lang yun, napakamura. So paano? Uwian na. Ayos na yung gulong ko. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa panonood ninyo. Mag-iingat kayo palagi sa inyong mga biyahe.